Isang matinding kaguluhan ang nangyari nga sa loob ng kulungan dahil nga itong si Divina ay talagang nanlaban sa pulis. Gusto niyang makalaya ngunit hindi pa siya agad-agad lumabas dahil gusto muna niyang tapusin si Charlene at itong si Princess dahil yun ang kanyang matinding tinik sa kanyang lalamunan. Subalit hindi nga siya magwawagi dahil buong tapang naman nilabanan ni Charlene ang panganib na nakaambang sa kanya hanggang sa dumating na nga ang pagkakataon na namaril na nga itong si Divina. Ngunit sadyang minalas-malas nga siya dahil mismo nga ang kanyang pinsan na si Jenny ang nabaril. Kaya natigilan siya at umiiyak siya at humahagulgol ng husto sa kanyang nakita. Lalong tumitindi ang galit na nararamdaman sa puso nga nitong si Divina dahil nawala na nga sa kanya ang lahat. Ang natitira niyang kaibigan at pinsan ay wala na rin. At sinisisi pa niya ang mag-inang Princess at itong si Charlene. Samantalang namatay si Jenny gamit ang kanyang mga kamay dahil siya mismo ang bumaril nito. Hindi niya matanggap ang katotohanan iyon. At dumating na nga sa punto na sinipa na nga ni Charlene ang naturang baril na hawak-hawak nito ang si Divina dahil anumang oras maaaring makasakit na namang muli itong si Divina. Ngunit nagpupumilit si Divina at dito na nga inilabas na niya ang kanyang huling alas. Nagulat at nabigla ang mag-ina sa kanilang nakita dahil nananakot na muli itong si Divina. Hawak-hawak niya ang isang maliit na remote at sinabi niya na maraming nakatanim na bomba sa paligid ng kulungan at anumang oras kapag pinindot niya iyon ay guguho na ang kulungan iyon at sabay-sabay silang magpa-party sa impyerno, yun ang sabi niya. Kaya naman buong tapang na nilabanan ni Charlene at ayaw niyang mangyari ang bagay na iyon. Hanggang sa ma-out of balance itong si Divina at nasipa nga ang naturang remote na agad namang kinuha ni Princess at tinurn off. Natapos din ang kanilang paghihirap dahil si Divina ay nawala ng malay matapos ngang iuntog nga ni Charlene sa may bakal. Kaya tuluyan silang nakaligtas. Nakahinga ng maluwag ang mag-ina. Sa wakas ay ligtas na sila sa kapahamakan ngayong walang malay itong si Divina. Samantala, ang kanyang kasamang si Arnold ay nahuli din dahil namataan ito ni Justine at agad pinasundan ng patrol na pulis.